Marami na nga wala dito sa aking munting tindahan mga kasari. Kung napapansin nyo, yung aking paistante ng pachichirya dyan is bunging-bungi na. Pa kasi ako nakapagpamili kaya hinahayaan ko munang maubos yung aking pachichirya. Sa aking mga paistante naman dyan sa lalagyan ng aking mga mantika is bungi-bungi na rin dahil kasi nga ngayong araw ng linggo pa lang ako mamimili. Yung aking mga sabon naman dyan is medyo marami-rami pa at wala pang masyadong bawas. Yung aking mga padilata naman dyan mga kasari, kung napapansin nyo is iilang piraso na lang. Wala na rin akong mga nakadikit na kape, Birds Tree, Bear Brand at kokonti na lang yung aking mga juice. Sa aking mga pabiskwit naman, hanggat hindi nauubos is talagang hindi ko po yan binibilhan. Kasi nga sa sobrang tumal, isinahayaan ko munang paubusin lahat ng aking mga pabiskwit. At ang aking mga pa-soft drinks naman mga kasari is dalawang case na lang at syempre nakapag-order na rin tayo at aantayin na lang na i-deliver ngayong araw. Doon naman sa lalagyan ng aking mga asukal is talagang nakikita nyo, bungi na at wala nang laman. At sa aking mga pa-candy mga kasari, kung napapansin nyo is talagang multiple ubos na talaga. Kasi nga bibihira akong bumili ng aking mga pa-candy. Sa aking mga pansit canton naman is talagang ubos na rin at bungi-bungi na din. Balak ko na nga pala mga kasari na gugupitin niya ang mga nakasabit na yan dyan sa aking sabitan. Kasi nga para pag mag-grocery ako ulit, bago na naman yung aking mga ipagdi-display. At ganyan na nga yung itsura ng aking munting tindahan mga kasari, talagang hindi na kompleto at marami nang kulang. Masarap lang talaga sa pakiramdam na sa isang linggo is isang beses ka na lang mamili at syempre marami kang kinikita at higit sa lahat naiipon ang inyong benta. Yan nga pala mga kasari is pinamilihan ni Habi kagabi habang nasa grocery sila, dalawa ng pinsan niya. At sa akin namang parep mga kasari is meron pa naman ako mga soft drinks at meron pa lang naman akong mga kakaunting mga pa-juice na nakadisplay dyan. Sabi ko nga sa inyo, kahit anong tambak ko ng mga pa-juice, is hindi din talaga siya hanapin. Kaya lang, naglalagay lang ako ng paunti-unti. Nang sa gano'n naman is pag merong naghanap is meron tayong maibigay kahit na hindi naman siya talagang hanapin at mabenta. Ngayong araw din pala na linggo mga kasari is talagang araw na din talaga ng aking pamimili kasi nga nandito lang si Habi. Yan palang katapat na bahay na yan mga kasari is talagang wala lang taong nakatira dyan. Ito pala mga kasari yung aking mga kending natitira at syempre kukonti na lang sila. Hanggat hindi din kasi talaga nauubos yung mga hindi saleable dito sa aking tindahan mga kasari, talagang hindi po talaga ako namimili. Meron din akong nakasabit na chichirya dyan mga kasari, yung tagdadalawang piso na ngayon at dating tag piso. Mas gustuhin ko na nga talaga mga kasari na mamili sa isang linggo ay isang beses dahil ayan, kitang-kita ko talaga na mabenta yung aking munting tindahan. Kaya ngayon, araw ng linggo, nailista ko na lahat ng ang aking ipamamili at syempre nakapag-order na rin tayo ng ating soft drinks. O siya mga kasari, ako'y gagayak muna dahil kami muna'y mamimili ni Habi ngayong araw ng linggo.